Pero dati po kasi yung pangalan nun, O O T D is life. Kaso ang asim naman po nun, outfit of the day is life. Mm, kaya, mm,
Anong pangalan mo?
Chabelita Ballos po from Daily Apparel.
I'm Zeus Jefferson Palisoc.
Normally, nagiging nobyo, you know, you go together, eventually, you have a relationship, and then you start a business. I've seen many like that. Eh. Siguro one day, you will get married. Pero ang problema nun, kung mag-away kayo sa negosyo, yun ang delikado.
<laughs>
Pag nag-aaway kayo, dapat may, may document na kayo.
Usually nga po, gano'n po yung sinasabi na nagiging problema sa business, lalo na po pag magka-relationship. Pero sa amin dalawa po kasi parang yun po yung naging bond namin dalawa, yung business po talaga.
Mm.
Kasi lagi namin iniisip na yung ibang may relationship po, naghihiwalay kasi walang ginagawa. Parang lagi namin ginagawa, business na lang. Kaya parang hindi po kami nawawalan ng oras sa isa't isa.
Oo.
Po kami
So,
Parang ako po yung taga-repack, siya naman po yung admin, tapos, ay taga-live, siya naman po yung admin, minsan taga-repack, ganun po.
yung marketing sa'yo yan, yung marketing as content creator.
Opo.
Anong produkto niyo ulit? Ah, garments.
garments po. Clothes.
So, mga damit.
Opo.
Yes po.
Ano, ang focus niyo sa male or female?
Female.
Female po.
Ah, female. Anong pangalan ng, ng label?
Day, Daily Apparel po.
Parang casual wear.
Opo.
Kaya daily.
Pero dati po kasi yung pangalan nun, O O T D is life. Kaso ang asim naman po nun eh. <laughs> Pinalitan, pinalitan po namin ng Daily Apparel.
Ang haba pa.
Opo. O O T D is life.
Ang haba.
An ano, outfit of the day is life. Mm, kaya mm, pinalitan na namin. Daily Apparel eh.
Kaya nga, ang haba. Mahirap i-memorize yung, pa, yung brand na yan.
Eh, pag Daily Apparel, pag Daily Apparel po, minsan po nakikita kami, uy, ikaw yun di ba si Daily Apparel?
May-ari, ayaw ipangalan.
Hindi na po kilala yung pangalan ko. Daily Apparel na po talaga yung tawag sa...
Okay.
Kaya tuwing may nakakakita po sa kanya, di po siya nakikilala sa mukha, sa may boses niya po.
Opo.
Katulad po ng last time po, nasa parking lot kami.
Kaya ganun.
Bigla lang po sinabi sa akin, di ba ikaw yung nagla-live na maingay?
Kung sa content creator natin na maingay rin, at Queenie Yasmin.
Talaga. Yes, me.
Uy, idol mo pa naman si Yes.
Nakakanta namin yun. Go, Negosyo. May do it kami nun. May do it po kami nun.
So ilang taon na yan na ginagawa niyo itong negosyo?
Negosyo po talaga namin, twenty twenty po. Pero nag-start po yung garments na nag-boom lang nung mga twenty, twenty twenty-two po. Opo. twenty twenty-two po kami start nag-live eh. Puro post lang po kasi kami.
So, pero binibili nyo, nyo lang sa mga gumagawa nun.
Um,
Hindi kayo nagde-design.
hindi po. May mga iba lang po na items.
Since influencer ka na rin at content creator, dapat gawin mo yan negosyo na rin.
Opo, yung pag yung sa video nga po, ano, minsan po may kita rin po kami dun sa ano, sa video.
Kasi marami ngayon naghahanap ng magaling na mga influencer at content creator. Pati ang Go Negosyo, sa Balikbayan event namin dito sa December seven sa Mall of Asia. Yun ang pinakamalaking event natin. Dapat dumalaw rin kayo dyan. So I guess eventually your goal is to have a store in a mall one day.
Sana nga po. Pero nga po kasi yung iba, dahil nga po magre-rent pa po kami sa mall, ganun, lalo pong tataas yung price. Eh, yung minsan po sinasabi ng iba na, ay mas mura yun sa ano, sa online, mas mura sa shop.
Tama, tama. Kung talagang lumaki ang online nyo, then kailangan may brand na rin kayo.
Opo.
At least one physical store para at least they can go to a store.
Hmm. Hmm.
Okay to start online, but eventually you have to blend it. Eventually, you should do your own clothing. Once you have volume, you can get people to produce it for you. Eh. I met a number of uh, women entrepreneurs who are doing something similar. So good luck.
Masaya na po ako sir na nakita. Kasi ikaw na po yung may-ari ng Selecta eh. <laughs> Ikaw na yun, sir.
Wala, hingi ko ng ice cream eh.
Good luck to your business and good luck to your relationship.
Thank you po.
Thank you, sir.
Thank you po, sir. Thank you po.
Yeah.
Thank you po.